Lahat tayo ay nahaharap sa mga hadlang sa buhay. Ang ilang mga hadlang ay malaki tulad ng pagkawala ng trabaho o pagdaan sa isang diborsyo. Ang iba pang mga hadlang ay mas maliit tulad ng pagkuha ng tiket sa trapiko o pakikipag-away sa isang kaibigan. Ngunit anuman ang balakid, lahat tayo ay kailangang humanap ng paraan upang harapin ito. Mayroong maraming iba't ibang mga paraan upang harapin ang mga hadlang. Ang ilang mga tao ay nagsisikap na huwag pansinin ang mga ito at umaasa na sila ay aalis. Ang ibang mga tao ay humaharap sa kanila ng direkta at sinusubukang pagtagumpayan ang mga ito. Anuman ang uri ng balakid na iyong kinakaharap, may mga bagay na magagawa mo para malampasan ito. Ang pagdaig sa mga hadlang ay isang mahalagang bahagi ng buhay. Tinutulungan tayo nitong lumago at matuto mula sa ating mga karanasan. Kapag nahaharap tayo sa mga paghihirap, napipilitan tayong lutasin ang mga problema at maghanap ng mga bagong paraan upang magtagumpay. Makakatulong ito sa atin na magkaroon ng mahahalagang kasanayan tulad ng malikhaing pag-iisip at paglutas ng problema. Bukod pa rito, ang pagtagumpayan ng mga hadlang ay maaaring bumuo ng ating kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili. Maaaring maipagmamalaki natin ang ating sarili sa pagbangon sa hamon at pagtupad sa isang bagay na mahirap. Sa wakas, ang pagdaig sa mga hadlang ay makapagbibigay sa atin ng kasiyahan at tagumpay. Maaaring madama natin na makamit natin ang isang makabuluhang bagay kapag napagtagumpayan natin ang isang mahirap na sitwasyon. Sa biyahe na to, isi-share ko sa iyo ang mga paraan upang malagpasan ang mga balakid sa buhay. Una, kilalanin ang balakid. Ang unang hakbang sa pagtagumpayan ng isang balakid ay upang matukoy kung ano ito. Ano ang nagdudulot sa iyo ng kahirapan? Kapag nalaman mo kung ano ang balakid, maaari kang magsimulang bumuo ng isang plano upang malampasan ito. Hindi lamang ito makakatulong sa iyo na malampasan ang balakid, ngunit makakatulong din ito sa iyo na maiwasan ang mga katulad na hadlang sa hinaharap. Pangalawa, unawain kung bakit naroon ang balakid. Sa maraming mga kaso, ang mga hadlang ay naroroon para sa isang dahilan. Maaring may isang aral na kailangan mong matutunan o isang kasanayan na kailangan mong paunlarin. Kapag naunawaan mo kung bakit naroroon ang balakid, maaari mong simulan upang malaman kung paano ito malalampasan.
Hatiin ang balakid sa maliliit na piraso. Kung ang balakid ay napakabigat, hatiin ito sa mas maliliit na piraso. Ito ay gagawing mas madaling pamahalaan at hindi gaano nakakatakot. Halimbawa, kung nahaharap ka sa isang mahirap na proyekto sa trabaho, hatiin ito sa mas maliliit na gawain. Gagawin nitong mas mapapamahalaan ang proyekto at hindi gaanong napakabigat. Gumawa ng plano ng aksyon. Kapag alam mo na kung ano ang iyong mga hadlang at kung bakit mo gustong malampasan ang mga ito, oras na para gumawa ng plano ng pagkilos. Ang planong ito ay dapat na tiyak, makatotohanan, at makakamit. Sa madaling salita, huwag subukang kumagat ng higit sa maaari mong ngumunguya. Magsimula sa maliliit na hakbang na alam mong magagawa mo, at pagkatapos ay buuin ang mga tagumpay na iyon hanggang sa maabot mo ang iyong sukdulang layunin. Maghanap ng mga mapagkukunan at suporta. Ang pagdaig sa mga hadlang ay bihirang isang solong pagsisikap, mas madalas kaysa sa hindi. Kakailanganin mo ang tulong ng iba upang makamit ang iyong layunin. Kaya huwag matakot na maghanap ng mga mapagkukunan at suporta mula sa mga nakapaligid sa iyo. Maaaring kabilang dito ang pamilya at mga kaibigan, mentor, coach, o kahit na mga online na komunidad ng mga individual na kapareho ng pag-iisip. Manatiling positibo at nakatuon. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat tandaan kapag sinusubukang malampasan ang mga hadlang ay ang manatiling positibo at nakatuon sa iyong layunin. Madaling masiraan ng loob kapag nagiging mahirap ang mga bagay. Ngunit mahalagang tandaan na ang bawat pag-urong ay isa lamang na pagkakataon upang matuto at umunlad. Matuto mula sa iyong mga pagkakamali. Sa tuwing nahaharap ka sa mga pag-urong o nagkakamali, gamitin ang mga ito bilang isang pagkakataon upang matuto at umunlad. Tanungin ang iyong sarili kung ano ang maaari mong gawin sa ibang paraan at kung ano ang maaari mong gawin ng mas mahusay sa susunod na pagkakataon. Sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa iyong mga pagkakamali, mas magiging handa ka sa hinaharap na mga hadlang na darating sa iyo. Magkaroon ng tamang pag-iisip. Kapag nahaharap ka sa isang balakid, mahalagang pumasok sa tamang pag-iisip. Paalalahanan ang iyong sarili na ang anumang hamon na iyong kinakaharap ay pansamantala lamang at mayroon kang kapangyarihan na malampasan ito. Tumutok sa iyong mga lakas at tandaan na matagumpay mong na-navigate ang mahihirap na sitwasyon sa nakaraan.
Magtiyaga. May mga pagkakataon na parang wala kang pag-unlad, ngunit mahalagang magtiyaga. Ang mga balakid ay idinisenyo upang subukan ang iyong pagpapasya, kaya mahalagang huwag sumuko o susuko. Manatiling nakatutok sa iyong layunin at magtiwala na sa huli ay makakahanap ka ng paraan upang mapagtagumpayan ang hamon. Magkaroon ng pasensya. Ang tagumpay ay bihirang mangyari sa magdamag, kaya mahalagang maging matyaga kapag sinusubukang malampasan ang isang balakid. Magtiwala na ang universo ay kumikilos pabor sa iyo at malalampasan mo ang anumang balakid kung mananatili ka sa kurso. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Sa tuwing makakamit mo ang isang bagay, gaano man kaliit, maglaan ng ilang sandali upang ipagdiwang ang iyong tagumpay. Makakatulong ito upang mapanatili ang iyong motibasyon at nakatuon sa iyong layunin. Ipapaalala rin nito sa iyo na kaya mong malampasan ang anumang balakid na darating sa iyo. Pangwakas na kaisipan. Anuman ang uri ng mga hadlang na kinakaharap mo sa buhay, tandaan na malalampasan mo ang mga ito sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang makilala ang mga ito, bumuo ng plano at kumilos. Ang tatlong hakbang na ito ay tutulong sa iyo na malampasan ang anumang bagay na ihagis sa iyong buhay.